Ano ha? Doon ka nga. <laughs>
Hello, Stella! Kumusta? Hello, Bunnies! Natatandaan nyo, big day ngayon para sa inyo. Oo, Stella, natatandaan namin. Nag-prepare kami ng report sa Fears of Teenagers. Sa tingin ko, lahat dito duwag. Sa tingin ko, magiging masaya ngayong araw. Ngayong araw, malalaman natin yung mga kinatatakutan ng teenagers. Maya, interesado ka ba sa fears ko, ha? Nat, alam ko na lahat ng kinatatakutan mo. Stella, don't worry. Magiging okay lahat. Magsusurvey kami sa mga girls at sasabihin nila sa amin yung mga fears nila. Boys, wag niyo hawakan si Big.
Hindi naman namin siya ginagalaw. Hindi, kanina pa kayo. Hinawakan ka ba namin? Oo.
Nakalimutan niyo na yata na nasa Bunny Corporation kayo at lahat ng nasa Bunny Corporation, mababait at magaganda. Mabubuti lahat ang nasa Bunny Corporation. Oo, tapos binubuli niyo na agad si Big.
Okay, okay na, okay, okay na. Sorry, Big. Big, sorry ah.
Well, very good. Kiril, hindi mo ba ako papansinin, ha? Ako, pinansin kita.
Napansin kita. Diana.
Okay, Kiril, ngayong araw malalaman namin yung fears mo. Sabihin mo sa akin saan mo binili ang jeans mo. Gusto ko rin ng ganyan. Hindi. Tapos bibili ka ng kapareho. Oh, Taya, ang cool mo ha. <gasps> Kinompliment ako ng mga bunnies. Sige na, Taya, sabihin mo na saan mo binili yung jeans mo. Hindi, hindi ko sasabihin kung saan ko binili. Akala ko ba friends tayo? Di ba ang cool kapag pare-pareho yung suot natin? Hindi cool. Ayoko may kapareho akong damit. Eh di maiwan ka dito at huwag mong i-show off yung jeans mo.
Pwede ba? Tigilan niyo ako. Ano ba ginagawa namin?
Boys, anong problema? Doon kayo sa klase. Blondie, sabihin mo sa amin yung recipe. Paano lumaki yan ng overnight, ha? Oo nga, naiilang kami ngayon kasama ka. Sorry girls, pero hindi ko sasabihin sa inyo. Nag-e-exercise ako ng maigi. At bakit tayong tatlo maglalakad ng pare-pareho? Hindi. Ay si Blondie, gusto mo talaga laging mag-stand out. Gusto mo ikaw yung pinaka-cool? Pwede ko bang hawakan yan, ha? Patingin. Hindi, hindi mo pwedeng hawakan. Tingnan niya kung paano ako mag-twerk. Huwag kayo mainggit. Kaibigan niyo ako. Guys, ang topic natin ngayong araw ay tungkol sa fears. Bawat isa sa atin, merong kinakatakutan. Pag-usapan natin yung mga fears natin ngayong araw. At malay nyo, hindi na tayo matakot doon. At mawala yung fears natin ng sabay-sabay.
Ako wala akong kinakatakutan.
Ano? Big, nababaliw ka ba ha?
<laughs> Matapang si Big. I'm a rock. Pero wala naman yung katapangan mo ngayon.
Nakakashock. Bakit kailangan niya pang sumigaw ng ganon? Eh di yung matapang na Big, tumayo dito sa blackboard. Tatayo ka buong lesson. Halika dito.
Tatayo ko buong lesson?
Big, bingi ka ba?
Sige, Big. Tama yan. Tumayo ka dyan sa harapan.
At yung mga tanong nyo tungkol sa fears, sasagutin ng mga bunny girls.
Diana, wala akong kinakatakutan.
Kiril, katulad ka ba ni Big? Lahat may kinakatakutan. Lahat. Takot sa isang bagay. Hindi mo kailangan magsinungaling. Hindi mo kailangan itago yung fears mo. Guys, sabihin natin sa isa't isa yung mga fears natin. I-share natin.
Ano ba? Maaapakan mo na ako.
Big, sinabihan ka na tumayo dyan. Doon ka nga, huwag kang magulo. Guys, para mas maging madali para sa inyo, mag-uumpisa kami. Sasabihin namin yung biggest fears namin.
Alam ko na yung biggest fear mo, Diana. Yung mawala ako sa buhay mo.
Kiril, tatayo ka na kasama ni Big. So, mag-umpisa na tayo. Girls, sinong mauuna? Okay, ako na. Guys, sigurado tatawanan niyo ako. Pero yung biggest fear ko, injection. Takot ako doon.
<laughs>
Guys, quiet please. Alam niyo guys, hindi nakakatawa. Takot talaga ako sa injection. Tuwing nagpapa-inject ako, nagkakapasa ako. At alam niyo naman na ang pangit kapag may pasa, di ba? Ang pangit. Okay, Maya, relax. Guys, ako na yung susunod.
Sige, Kitty, sabihin mo na. Makikinig ako na maayos.
Actually, takot ako sa dilim. Oo, malaki na ako. Pero takot ako sa dilim. Lagi ako nakakakita ng shadows. At feeling ko, mga multo sila. Kitty, sinabi mo na sa akin na hindi ka natakot sa dilim. Well, sinasabi ko yung totoo ngayon. Actually, takot ako.
Pwede kang matulog sa kwarto ko. O kaya, matutulog ako sa kwarto mo para hindi ka na matakot. Thomas, easy ka lang. Diana, ano yung biggest fear mo?
Ngayon, sasabihin ko yung fear ko. Sa tingin ko, hindi lang ako yung takot dito. Sa tingin ko, marami sa inyo. Guys, sorry na late kami.
Guys, sorry late kami.
Maganda yung topic ngayong araw, hindi namin pwedeng mamiss. Anong problema mo, Timur? Bakit ba ako naistorbo nung inuumpisahan kong sabihin yung fears ko? Okay, Kisas, umupo na kayo. Hindi kayo yung teacher dito sa klase. Thank you, Diana.
Oh, wow! Oh.
Girls, oh.
Ano yun?
Wow, girls, nakita niyo yon? Blondie, merong mali sa'yo. Ano ba yan? Nakalimutan ko na tuloy yung fear ko. Blondie, lahat sila nakatingin sa'yo. Alam ko. Okay, sige na Diana, sabihin mo na. Kisas! Oh my God, girls, nakita niyo ba yung puwet ni Blondie? Oo, Diana. Well, ang cool ng puwet niya. Okay, natandaan ko na. Guys, ang fear ko, takot akong sumakay sa eroplano. Kapag sumara na yung door ng eroplano, feeling ko, nasusuffocate ako. Natatakot talaga ako. Tsaka na-realize ko, yung buhay ko nakasalalay sa kamay ng piloto. Wala akong control sa mangyayari. Doon ako natatakot. Yun yung greatest fear ko, sumakay ng eroplano.
Akala ko pa naman yung biggest fear mo yung mawala ako sa buhay mo. Kiril, ano ka ba? Lahat tayo may kanya-kanyang fears.
Good job, girls! Nag-share tayo. Okay, Nat, ikaw yung next.
Pwede magsalita?
Timur, ako yung magsasalita. Hindi mo alam yung fear ko.
Eh Nat, ano naman kailangan mong katakutan? <laughs> Baka mamaya lumabas ng gabi. <laughs>
Kapag tumawa kayo, hindi ko sasabihin yung fear ko at wala kayong malalaman. Nat, okay, takot ako sa heights.
Sa tingin ko, nagsisinungaling ka.
Paano mo naman nasabi yon, ha?
Kasi yung mga takot sa heights, hindi umaakit sa bintana.
Yung second floor, hindi naman mataas. Takot talaga ako sa heights, guys.
Okay, Sean, tara. Tumingin tayo ng mga pretty girls. Oo, mas okay to kaysa pag-usapan yung fears.
Tingnan mo tong brunette na to. Ang ganda ng labi oh. Ito yung type ko. Gusto ko to, gusto ko. O tignan mo tong Blondie. Mas maganda to kaysa sa brunette mo. Tara, i-message natin. Oo, baka makipagkita sa atin. Sandali lang, paano kapag nalaman ni Shenya tsaka Blondie? Paano nila malalaman? Papakita mo ba yung phone mo? Hindi no. Tara, mag-message na tayo. Hello Alice, ang pangalan ko, Zack. Gusto mo bang makipagkita sa akin, ha? Hello Ruslana, ako si Sean, isa akong heartthrob. Ano, kita tayo? Yeah! Nag-reply si Alice. Sige, basahin mo. Hello, hindi kita type. Loser. Hindi niya ako gusto. Ano ba yan? Well, malas ka. Oh, may reply na ako kay Ruslana. Ano? Nakikipagkita siya, tapos nag-send pa ng picture niya. Ano yan? Unfair naman oh. Wala, Zack. Sorry. Loser ka eh. Okay. Sasabihin ko kung kailan at saan. Yan na. Sasabihin ko lahat kay Shenya. Nagsiselos ka, no? Makikita mo, susumbong kita. Hoy, Zack, subukan mo lang. Hindi ako natatakot sa'yo. Hindi ako loser. Alisin mo yung kamay mo. Kung hindi, masasaktan ka sa akin. Kontrolin mo yung bunganga mo. Kung hindi, tapos na yung pagiging magkaibigan natin. Alam mo yung Blondie ko, mas maganda kay Alice at Ruslana. Ikaw, Sean, ang loser. Ha, nagsalita yung loser. Aminin mo na, nagsiselos ka lang sa akin. Hindi ako nagsiselos sa'yo. Mas gwapo ko sa'yo, no? Teka, naalala ko. Meron din akong fear.
Big, ano ba? Hindi mo kailangan sumigaw. Okay, tignan natin kung ano yung fear ni Big. Big, sabihin mo na sa amin.
Alam ko na yung kinakatakutan ng kumag na to. Yung fear ko, mga basketball players. Ooh, guys, huwag niyo nang takutin si Big, ah. <laughs>
Okay guys, kayo naman. Sabihin niyo na sa amin. Sabihin niyo yung fears niyo. Oo, pagtatawanan namin kayo.
Okay, sasabihin ko na yung biggest fear ko. Yung fear ko, simula pa nung bata.
Oo, duwag ka pala. Ice, kung sasabihin mo yung iniisip ko, walang interesado dito.
Oo, Kisa, tama ka. Takot ako sa clown.
Ikaw kaya yung clown? Eh anong kinakatakot mo? Nakakatawa lang siya. Anong sinasabi mo dyan?
Ayoko sa circus kasi ang daming clowns. Hindi sila nakakatuwa. Creepy sila.
Kahit ako, ayoko ng circus. Pero sa ibang dahilan, kasi yung mga animals doon, minamaltrato nila. Sinong susunod magsasabi ng fears nila?
Ako, merong fear. Bagong fear to, ngayon lang. Fear of Blondie. Ayun oh, ang lapit sa akin, nasa harap.
Kiril, yung puwet ko, maganda. Hindi nakakatakot. Tumahimik ka nga dyan, okay? At nandaya si Kiril, hindi niya sinabi sa atin yung totoo niyang fear. Ha? Ano, ano yun? Kalimutan na natin. Okay, next. So, sinabi ko na sa inyo yung fears ko. Umayos agad yung pakiramdam ko. Narinig niyo yon? Pinipituhan nila ako. Sa tingin ko, dahil yung sa puwet mo. Blondie, nagiging crowded na dito sa hallway.
Ice, ano ba? Ano? May girlfriend ka, si Maya. Oo nga pala, nakalimutan ko. So ano, Big? Napagod ka bang nakatayo sa klase?
Oo. Kiril, kailangan ka naming makausap.
Tinatakot mo naman ako, Diana. Ano bang problema?
Kiril, hindi ko maintindihan. Bakit ang weird mo kanina sa klase? Bakit? Na-impress ka ba sa puwet ni Blondie, ha?
Ano ka ba? Hindi, no?
Sa tingin ko, fake yung puwet niyan.
Alam mo, Kiril, ang weird mo lately. Hindi mo na ako masyadong kinikiss. Hindi mo na ako masyadong hinahag. Mag-ingat ka. Baka mag-break tayo, okay?
Diana, nag-i-enjoy lang ako. Nagbibiruan lang yung lahat. Tumatawa lang kami. Wala namang kwenta yung Blondie yan eh.
Alam mo, Kiril, winawarningan kita. Kung hindi mo ako masyadong papansinin, magagalit ako at mawawala ako sa mood.
Okay, baby.
Okay, yun yung best part. Stella, sa tingin ko kailangan natin magkaroon ng contest. Sino yung may coolest puwet dito sa school? Talaga lang ha, ganyan mo ikembot yung puwet mo. Sa harapan pa natin talaga. Blondie, masaya ako na proud ka sa puwet mo. Kaya lang nasa high school tayo. Hindi tayo pwedeng magkaroon ng ganyang contest.
Blondie, ang ganda ng puwet mo ah.
Kiril.
Diana, joke lang yun.
Thank you, Kiril. Blondie, pwede na kaming maglagay ng baso dyan sa puwet mo. Alam ko, Diana, yung workout to. Yung workout ko. Nakakashock, lahat ng atensyon ng mga boys nasa puwet ni Blondie. Pero no way nalalaki yung puwet niya na ganyan overnight. Baka may ginagamit siyang potion. Baka magic? Maya, ikaw lang yung naniniwala sa magic. Okay? Stella, pag-isipan mo. Girls, let's go. Mag-retouch na tayo. Narinig ko yun, boys. It's my pleasure. Nakakashock tong mga boys na to. Typical boys. Guys, alam nyo, hindi na uso yung may malaking puwet. Oo, hindi na uso. Kiril, wag mong kalimutan yung pinag-usapan natin.
Diana, hindi naman ako pumito eh. Pumito ka kaya? Hoy, sumbongero!
Loren, sinabi mo ba yung tungkol sa fear mo? Oo, sinabi ko. Pinatawan niya yung buong klase. Ah, wala bang tumawa sa'yo? Loren, ang weird ng fear mo. Ahas na lumalabas sa toilet. Imposible naman yon. Posible yon. Hindi ba kayo nanonood ng mga movies? Girls, meron pa akong isang fear. Natatakot akong mawala sa akin si Kiril. Nakita niyo ba lahat ng boys nakatingin sa puwet ni Blondie? Pati si Kiril? Nakita niyo? Pati si Kiril. Well, duda ako sa puwet na yan ni Blondie. Oo, tama. Mukhang hindi natural kung gumalaw. Mukhang fake. Oo nga, baka naman balon lang yon. Lahat posible. Kung ganon, makakatulong yung karayom. Kapag nakasalubong ko si Blondie tonight, itatry kong hawakan para ma-feel ko. Oh my God, Nat! Hahawakan mo yung puwet ni Blondie? Maya, sigurado may paraan para malaman natin. Oo, at sasabihin natin sa buong school na fake yung puwet ni Blondie. At sasabihin natin sa mga boys, sayang lang yung pagpito nila kay Blondie. Di ba? Well, nashock yung buong school. Lahat sila nakatingin sa akin. Nakita nyo?
Blondie, lagi kong sinasabi sa'yo, ikaw ang pinakamaganda sa lahat.
Blondie, ibahin na natin yung topic kasi lahat ikaw lang yung pinag-uusapan. Sean, Zach, bakit hindi kayo pumasok sa klase kanina? Oo nga, nag-decide kayong mag-absent? Oo nga, Zach, hindi ko nalaman yung fear mo kasi nag-absent ka sa klase kanina.
Blondie, may aaminin ako. May ginawa akong masama.
Anong ginawa nyo? Sean, Zach?
Subukan mo lang ah. Kanina sa locker room, tumingin kami ng mga magandang girls tapos minessage namin sila.
Ano? Sean? Pati ikaw? Zach, ako lang yung maganda. Ako yung pinakamaganda sa buong mundo. Ako lang.
Alam ko, Blondie, kaya umamin nga ako eh.
Alam mo, Sean, naisip ko na yan noon pa na tumitingin ka sa ibang babae sa phone mo. Akin na yung phone mo.
Wag na siguro siya niya.
Akin na yung phone mo.
Ruslan? Kausap mo si Ruslan?
Hindi Ruslan, Ruslana.
Ruslana? Totoo ba to, ha?
Joke lang yan. Wala kasi kami magawa ni Zack kanina eh.
Girls, yan ang sinasabi ng mga guys kapag nahuhuli sila.
Pwede mong check yung phone ko. Sabi ni Alice, loser ako. Ikaw lang nagmahal sa akin.
Akin na, patingin. Siyempre naman, Zack, loser ka. Paano mo naman naisip na mai-in love sa'yo si Alice, ha?
Wala yung Alice na yan. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Oh guys, eto na, tignan nyo. Hello, leopard baby. <laughs> Hello, tigress. <laughs> O tignan nyo, ang daming naniwalang boys o yan oh. Eh di gumawa pa tayo ng maraming accounts. Oo tama, gumawa tayong maraming accounts tapos tignan natin yung mga boys na maniniwala. Ipagkalat natin yung phone number niya hanggang mabaliw siya kakatawag ng mga boys. Grabe guys, lahat nabaliw na kay Blondie. <laughs> Pero si Blondie, meron na siyang Zack. <laughs>
Girls, ayun lahat sila. Sabi ko sa inyo eh, tinitignan nila yung account ni Blondie. Meron akong fear na baka maging popular si Blondie. Tara, puntahan natin sila. Let's go.
Yan na yung bunnies, tago niyo yung phone.
Boys, ano to? Kiril, hindi ko maintindihan. Wala na ba kayong ibang alam gawin? Mga baliw na ba kayo? Gusto niyong gawing star si Blondie? Bakit gumagawa kayo ng hundreds of accounts para sa kanya? Nagma-message ba kayo on her behalf?
<laughs> Diana, ang saya nito. Gusto mo makipag-chat? Oo girls, grabe. Ang daming boys na babaliw sa kanya. Pinagkalat din namin yung phone number niya.
Alam niyo guys, mali yung ginagawa niyo. Thomas, alam mo, naiinis na ako sa'yo ha. Alam mo, Sakat, ayoko na sa'yo, no? Alam niyo guys, pag-isipan niyo yung behavior niyo.
Boys, mukhang galit sila. So ano, didelete na natin yung mga accounts? Hindi no, napagod tayo sa paggawa ng mga yan. Nagalit sila ngayon, kakalma din yan mamaya. Tara, training tayo para hindi tayo matrobol. Okay, tara.
Hindi ko alam kung sinong nagkalat ng number ko. Ang daming tumatawag.
Sino yan tumatawag?
Ewan ko. Hello? Hindi, kasi nakatayo sa tabi ko yung boyfriend ko, okay? Alam mo, Blondie, ang weird. Ang dami mong accounts. Leopard Baby, Leopard Butt, Leopard Blondie. Ang dami. Oo, at lahat ng accounts ginawa ngayong araw.
Blondie, ano yan? Gumawa ka maraming accounts para makipag-date?
Wala akong ginagawa. Ano ba yan? May tumatawag na naman sa akin. Blondie, alam mo, gusto ko ma-flash ka sa toilet. Oo, sa toilet. Oo, Blondie, masyadong pinapansin yung puwet mo. Anong gusto mo mangyari? Mag-stand out, ha? Hindi ka nag-stand out. Kaya ngayon, gumawa ka ng fake na puwet, di ba? Huwag mo na akong tatawagan. Alam ko kung sinong gumagawa ng fake accounts. Sila. At ngayon, nagsiselos kayo. Una, nagsiselos kayo. Ngayon, gumaganti kayo. Hindi kami yung gumawa ng accounts mo, Blondie. Marami kaming mas importanteng gagawin. Alam mo, Blondie, sa tingin ko, fake yung puwet mo. At anong nilagay mo dyan? Naglagay ka ng balloons dyan, no? May karayom ako. I-check natin. <laughs> Zack, tumahimik ka nga dyan.
Blondie, hindi ko alam.
Blondie, patunayan mo sa mga bobong bunnies na yan na hindi fake yung puwet mo. Oo, Blondie, patunayan mo. At Takot na kami sa'yo, Blondie. Blondie, fake, fake ba talaga, yung puwet mo? <laughs> Blondie?
Blondie, fake ba talaga yung puwet mo, ha?
Wala akong papatunayan kahit kanino. Kung ayaw niyong maniwala, Bunnies, problema niyo na yan, okay?
Kapag tinusok ba ng bunny yung puwet mo, sisingaw yan?
Hindi to sisingaw, Bobo. Blondie, darating din yung araw na mae-expose ka namin. At pagtatawanan ka namin, Blondie. Tumawa kayo hanggat gusto niyo, no? Guys, naniniwala ba kayo na napalaki ni Blondie yung puwet niya overnight? Ano sa tingin niyo? Isulat niyo sa comments, okay? Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!